Minamahal ko mga kapatid kay Kristo, magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong mga panalangin para sa matagumpay na nakaraang sinodo na aming dinaluhan sa Roma kasama si Cardinal Jose Advincula, Bishop Milo Vergara at Doctor Estela Padilla na mga kinatawan ng Pilipinas para sa nasabing sinodo. Alam niyo po, habang pinagninilayan ko ang gospel reading natin ngayon, parang bumalik sa alaala ko si Pope Benedict the sixteenth sa pinakaunang sinodo na dinaluhan ko sa Roma. Yun ho yung synod noong two thousand eight, the Synod on the Word of God in the Life and Mission of the Church. Naalala ko, may isang araw na nagtaas ng kamay si Pope Benedict para mag-deliver ng isang munting reflection bilang member ng Synod. At uh, parang ang lakas-lakas ng dating sa akin nung binigay niyang definition of faith, definisyon ng pananampalataya. Ang sabi niya, faith is the human response to the God who speaks to us. Ang pananampalataya ay ang tugon ng tao sa Diyos na nakikipag-usap sa Kanya. Tugon. Di ba, ang tugon ay sagot. Ang faith pala natin, sagot lang natin sa Diyos na kumakausap sa atin. Paano ka sasagot kung di ka muna namulat, kinakausap ka? Tapos mas lalo pa akong namangha nung inexplain pa niya yung sagot. Kasi tinanong niya, anong klaseng sagot? What kind of response? Sa English, sabi niya, it is the human response of love to the God who loved us first. Ito yung sagot ng tao sa Diyos na pag-ibig. Sagot sa Diyos na unang umibig sa tao. Yun, doon ako napaisip.
Ibig sabihin, pag natuto tayong magmahal sa Diyos, sagot lang pala yon. Sumasagot lang tayo sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya, parang pinaikot ko yun sa pag-iisip ko. Sabi ko, pwede ba nating mahalin ang Diyos kung hindi muna tayo namulat na mahal tayo ng Diyos? Hindi. Imposible. Hindi mo pwedeng sabihing mahal mo ang Diyos kung hindi ka naniniwalang mahal ka ng Diyos. Kaya ka lang natututong magmahal sa Diyos dahil naranasan mo sa buhay mo na mahal ka ng Diyos. At yun ang good news. Kaya pala good news. Kaya pala ang susi ng pananampalataya para kay Jesus ay Ebanghelyo. At alam nyo, ang ibig sabihin ng Ebanghelyo ay mabuting balita. Isa lang ang mabuting balita. Mahal tayo ng Diyos. Pag narinig mo na yon, hindi lang narinig, naramdaman mo na talaga yon, ah, sasagot ka sa Diyos. Matututo tayong magmahal sa Diyos at magmahal sa kapwa gaya ng sarili. Isa sa mga favorite text ng ating mga kapatid na mga evangelicals at Pentecostals o tinatawag nating born-again Christians ay yung John three sixteen. For God so loved the world, He gave us His only Son. Ganyan daw katindi ang pag-ibig ng Diyos sa tao, ibinigay niya sariling anak niya. Nanghihinayang lang ako kasi kapag naririnig kong kinuquote yung John three sixteen, nakakalimutan nila may kasunod pa yon, John three seventeen. At ang sinasabi sa verse seventeen, God did not send His Son to the world to condemn the world, but to save it. Hindi isinugo ng Diyos ang kanyang anak sa daigdig para hatulan ng tao, kundi upang iligtas ang tao. Hindi gawain ng Diyos ang manghusga. Kaya madalas ko sabihin, hindi ko nga maintindihan bakit ang daming mga taong takot na takot sa Diyos. Laging ang takot nila eh, baka itapon tayo ng Diyos sa impyerno kung hindi tayo susunod.
Kung ang Diyos ay kinatatakutan pa rin natin, baka hindi pa natin siya kilala. Alam ko naman ang ibig nating sabihin pag sinabi nating matakot ka sa Diyos. Ang takot sa atin doon, ibig sabihin, gumalang ka sa Diyos. Pero iba na yung kapag ang takot natin sa Diyos ay parang ang tingin natin sa Kanya, para siyang pulis o para siyang judge. At kumbaga nung drug war, para kang drug user at ang tingin mo sa pulis, totokhangin ka. Kaya takot na takot ka. Hindi pala ganyan ang Diyos. Ang Diyos, mahal niya tayo. Kahit ano pang mangyari, kahit magkasala pa tayo, mahal pa rin niya tayo. At ang gagawin niya, kapag tayo napapariwara, ihahanda niya sarili niya para magdusa, para matubos tayo. Alam niyo ho, ito yung naging gabay sa akin para maintindihan yung sagot ni Jesus dito sa tanong ng eskriba sa ating binasang ebanghelyo ngayon. Ewan ko kung napansin ba ninyo na parang hindi naman talaga sinagot ni Jesus yung tanong ng eskriba. Ano ba yung tanong? Sa simpleng salita, ganito yung tanong. Kung sampu ang utos ng Diyos at i-rate ninyo ng one to ten according to the order of importance, yung sampu, alin ang number one? Kaya mali yung translation na ano po ba ang pinakamahalaga? Hindi yun ang question. Alin ang number one? Alin ang pinakauna? Ibig sabihin, kung alam mo ang una, alam mo pangalawa, pangatlo, pangapat. Kasi yung susunod, eh pumapangalawa lang sa una. So, alin ang number one? At ang sagot ng Panginoon, parang wala naman sa sampu. Kinuha pa nga niya sa ibang pagbasa. Narinig natin, naging first reading natin, yung pinagkuhanan niya ng quotation from Deuteronomy chapter six. Tapos dinugtungan pa niya yung love your neighbor as yourself. Kinuha naman niya sa Book of Leviticus chapter nineteen. Pero yung Ten Commandments nasa Exodus chapter twenty.
So, alin ng number one? Itong nagtanong, dapat sana humirit pa siya. Expect ko dapat sana sasabihin niya kay Jesus, eh hindi niyo naman po tin- sinagot yung tanong ko eh. Pero nakakagulat. Hindi lang siya sumang-ayon sa sagot, pinuri pa niya si Jesus sa natanggap niyang sagot. At siya mismo, inelaborate pa niya ang pagkakaunawa niya dun sa sagot ni Jesus. Dinugtungan pa niya ng komentaryo na kinuha niya sa Salmo forty, kung saan sinasabi na ang pag-ibig ng Diyos sa kapwa ay higit pa sa mga susunuging handog na hindi naman hinihingi ng Diyos. Kasi nga kapag ang tao takot na takot sa Diyos, at totoo naman kahit saang relihiyon ng mga tao, mahilig mag-offer sa Diyos ng kung ano-ano. Yung kapraningan ba ng tao na baka kasi magalit si God kundi ako mag-offer sa Kanya. Kaya parang pinoproblema ng tao kung ano bang may offer niya. Sa Book of the Prophet Micah, chapter six, tinatanong daw ng bayang Israel kay Prophet Micah kung ano ba yung nararapat na i-offer sa Diyos. Kung ano bang klaseng sakripisyo ang hinihingi ng Diyos. Kung ano bang offering ang talagang makal- makapagpapaligaya sa Diyos. Sumagot yung prophet. Alam ko, sabi niya, tinatanong ninyo sa sarili ninyo kung ikalulugod ba ng Diyos ang isang buong inihaw na baka. Ang sarap nun, ha? Nilitsyon na baka, na biserong baka. Matutuwa ba siya? O baka mga sampu o dalawampu o isang daan na nilitsyon na tupa, masarap din yun. Maliligayahan ba siya? At noon ang pinakamahal na langis, olive oil. O baka kung alayan ko siya ng bari-bariles ng olive oil, Maliligayahan ba siya? At may pang-apat pa. Baka kung sariling panganay kong anak ang ialay ko sa kanya, baka maligayahan siya. Sumagot ang propeta. Ang sabi niya, matagal mo nang alam, tao. Matagal nang sinabi sa iyo kung ano ba ang mabuti at kung anong alay ang ikalulugod ng Diyos. Walang iba kundi ang gumawa ka ng katarungan, pumanig ka sa kabutihan, sumunod ka sa landas ng Panginoon ng buong kababaang loob. Yun lang. Kaya narinig natin dito sa akin, sa ating second reading, kakaiba daw ang pagkapari ni Kristo sa pagkapari ng mga pari ng templo. Kasi yung sa templo, paulit-ulit ang kanilang iniaalay. Ang alay ni Kristo, hindi kailangang ulit-ulitin. Minsan lang. Ano yung alay na yon? Alay ng sariling buhay. Kaya, kung ibig niyo malaman kung ano bang sakripisyo ang tunay na nakalulugod sa Diyos, hindi ho yung ihuhulog niyo sa kolekta, hindi yung ipuprosesyon yung bulaklak o kahit na anong offering sa offertory, kundi sariling buhay. Sariling buhay. Kaya kung babalikan natin ang sagot ni Jesus na hiniram niya sa Deuteronomy chapter six, dahil nakatutok tayo sa tinawag na pinakadakilang kautusan ng mga Hudyo, at ano itong the greatest commandment para sa kanila, na mahalin ang Diyos ng higit sa lahat, aba nakalimutan nilang basahin ang dahilan kung bakit. Nandoon yun sa pinakaunang linya. Ang sabi muna, makinig ka, o bayang Israel, ang Panginoon Diyos, siya lamang ang iyong Panginoon. Katumbas ito ng first commandment. At ang first commandment sa sampung utos, sinasabi niya, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt. Ako ang Panginoong Diyos na inyong Diyos. Hindi niyo ako kilala, pero kilala ko kayo.
Ako yung tumubos sa inyo nung inaalipin kayo ng mga Ehipto. Ako yung nagmalasakit sa inyo. Bakit? Kasi mahal ko kayo. Kaya, kung gayon, kung mulat kayo, kung gaano ko kayo kamahal, ito lang ang hinihiling ko sa inyo. Ayun, tama ang kasunod, mahalin niyo rin ako. At papaano? Mahalin niyo ang inyong kapwa na gaya ng sarili. Kung gayon, kung namulat nga kayo na ako ang Diyos na lubos na nagmamahal sa inyo, ang hiling ko, sumagot kayo. Mahalin niyo rin ako sa pamamagitan ng pagmamahal ninyo sa inyong kapwa. Maraming maraming beses ko na pong nasabi sa inyo, kung nagpakilala ang Diyos sa tao bilang pag-ibig, ang ibig sabihin nito, ang tunay na palatandaan ng kawalan ng Diyos dito sa mundo ay hindi naman ang kawalan ng relihiyon. Minsan tinatawag na walang Diyos ang mga taong walang relihiyon. Ay hindi ho yun. Ang tunay na walang Diyos dito sa mundo ay hindi yung walang relihiyon, kundi yung walang pag-ibig. At sa totoo lang, kahit ulit-ulitin mo ang pagsisimba at pagdadasal, kung wala tayong pag-ibig, walang Diyos sa buhay natin. Ayun. Kaya kailangan ibigin ng kapwa gaya ng sarili ay dahil ang iyong kapwa, tao, ay nilikha na kalarawan ng Diyos. Hinahanap natin lahat ng Diyos. Baka kung saan-saan tayo naghahanap, andyan lang siya sa tabi niyo. Ang bawat kapwa ay hugis at wangis ng Diyos. Kaya sabi nung kanta, to love another person is to see the face of God. Ang matutong mahalin ang isang kapwa-tao ay ang masilayan ang mukha ng Diyos.